Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules sa ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at araw po ngayon ng paggunita natin at pagdiriwang para sa kapistahan ni Apostol San Matias. So unang pagbasa, narinig natin yung paraan ng pagpili nila para humalili kay Judas, no, na, nag, na nagkanulo kay Jesus sa halagang tatlumpung pirasong pilak, at para matupad pa rin ang nasasaad sa kasulatan na kumpleto, no, ang labing dalawang apostol na magiging hal-, uh, haligi ng simbahang itinatag na ating Panginoong Hesukristo, kung kaya si San Matias ang naging kapalit ni Judas para sa paglilingkod. At si uh, San Matias, no, sabi nga ng mga apostol, kailangan, no, sa paraan ng kanilang pagninilay, sa dami ng, so hindi lang labing dalawa po ang mga alagad ni Jesus, meron lang itinilaga na para mamuno, pero meron pang mga iba. At ang isang batayan na sabi ng mga apostol, kailangan kasakasama na natin siya simula pa nung una, simula pa ng, no, at nakaranas din ng pagkabuhay ni Jesus. At si San Matias ay naroroon na. So si San Matias din pala ay isa sa napakarami ding inibig at pinili ng Diyos para mahalin. Naiintindihan po ba? So si San Matias ay minahal ni Jesus. Pinili ni Jesus para mapabilang sa kanyang mga alagad. Sa Ebanghelyo, matututunan natin ang ilan sa mga kahulugan ng pag-ibig. Ang pag-ibig ay isang desisyon, kaya nga po ang sinabi dito, pinili ko kayo at iniibig ko kayo. So, pinipili. Hindi yung kutob lang o naramdaman lang. Hindi ganon ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay kinakailangan na mayroon ka ding kaalaman. Kaya nga, ito ay utos ng Diyos. Kung kaya si Jesus ay sumunod sa utos na ibigin ang tao. At pinili niya ang mga alagad at ito ay kanyang minahal. At ang sabi dito, para malubos ang inyong kagalakan. Makahati kayo sa akin ding kagalakan. Kagalakan ng isang tao ang magmahal. Kaligayahan ng tao ang umibig. So kung titigil tayo sa pag-ibig, mawawalan tayo ng saysay para mabuhay.
Naintindihan po ba? Ulitin ko, ano? Sa ipinapaliwanag sa atin sa Ebanghelyo ngayon, ang paanyaya sa atin ay magpatuloy na piliin magmahal. Piliin na umibig araw-araw nang sa ganon, mas malubos ang atin pong kagalakan. Kaya nga sabi, no, ito ang aking utos na dapat sundin. Kung hindi mo susundin, katigasan ng ulo ang paiiralin natin. Kung katigasan ng ulo, baka maging matigas na rin ang ating mga puso. Kapag matigas na ang puso, matigas na rin ang mukha. So, tingnan nyo nga mga mukha ng katabi ninyo. Malambot ba o matigas? Di ba? Kaya, no, parang minsan, tigil-tigilan natin yung mga kadramahan ng, no, di ba? Ng, ay, mahal na mahal ko siya. Hahamakin ng lahat. Pagkatapos, ayaw na agad. Isang buwan, isang taon, paghihirap, pagtitiis, ayaw ko na. So kaya nga, nagdesis- nagdesisyon kang magmahal, nagdidesisyon ka rin, putulin na, tapusin na ang pagmamahal. So wag niyo nang gagamitin niya, ay, hindi ko na nararamdaman. Kasi nga hindi pakiramdam. Hindi nakabase sa pakiramdam, kundi sa desisyon. Na sa kabila ng anumang kakulangan, sa kabila ng anumang uh, kapangitan, yung tunay na nagmamahal ay yung kaya ka pa ring piliing mahalin o ibigin. At handa siyang akuin, handa niyang pagtiisan at tanggapin ang lahat-lahat sa iyo. Ganon ang pag-ibig ni Jesus sa atin. Pwede natin sabihin, napakahirap mong mahalin. Mahirap, pero hindi tayo sinusukuang ibigin ni Jesus. Amen?